Hello mga viewers, mga subscriber. Yeah. Samahan nyo ako, lalabas ako ngayon para i-check yung bank account ko kasi may sulat na si AdSense, may message si Google AdSense na ipinasok na daw nila nung March 21 yung sahod ko itong March na ito. Kaya i-check natin kasi chinik ko siya kahapon, wala pa. Kaya i-try natin na i-check ngayon kung andun na sa bank account ko yung bayad ni Google AdSense. Kaya mainit na dito sa Hong Kong ngayon, summer na. Kaya eto, naglalakad papunta sa bangko, i-check. So thank you sa mga subscriber at walang sawang sumusuporta sa aking channel. Thank you sa inyong lahat dahil kung wala kayo, wala ako ngayon sa YouTube. So thank you everyone. Wait natin, i-check natin mamaya. Punta tayo sa baba sa may Hong Kong Bank para i-check. Kaya titignan natin kung andyan na yung sahod ko kay Google AdSense. Andito na kami sa loob ng elevator. Pababa na kami sa may Hong Kong Bank machine. Thank you guys sa walang sawang suporta sa inyong lahat. Yeah. Si Lord ang lagi nating kasama. Yeah, i-check natin dito yung kung andyan na sa machine. Yeah, ito na ang machine, Hong Kong Bank. Yeah, ipapasok ko na yung card. Dito na. So, hindi ko na ipapakita kasi andito na sa machine. Salamat sa YouTube. Yeah. Andito na siya. So, salamat. Kukunin ko na yung pera. O, yan. Andito na yung bayad ko sa YouTube. Yan. Salamat at na-check ko na. Andito na yung, nakuha ko na yung pera ko, yung sahod ko sa YT. So, kahit konti-konti.
Konti lang, kahit papaano naiipon din. Maglalakad na kami ni Liza, ang aking buddy-buddy na aso. Nakuha ko na yung sahod ko. Kaya salamat, thanks God, talaga napakabuti ni Lord. Kahit matagal na sumahod, at least naiipon, nabubuo rin yung minimum na ipapasahod ni Google's AdSense. Kaya guys, mga kasamang YouTuber, kaya sa aking mga kasama na small YouTuber, tiis lang, laban lang, makakaipon din kayo, kagaya ko rin. Dahil hindi pa tayo sikat na malalaking YouTuber, pero salamat sa mga sumusuporta natin sa group. Kaya pagpatuloy nyo lang ang iyong pagbablog, mga kaibigan, ka-YouTuber, ka-group. Sasahod din kayo, kagaya ko. Kaya salamat sa lahat. Kahit maliit lang yung kita ng aking mga videos dahil sa konti lang naman ang aking views. Pero at least, yung konti-konti na yon nabuo rin yung minimum na ipapasahod ni Google AdSense. Kaya salamat sa kay Google's dahil nag-message siya nung nag-email siya sa akin nung March 21 na sinabi nila na ipinasok na daw nila ang aking sahod kay YT. So, in-check ko siya kahapon, wala pa. So, ngayon andun na. Nakuha ko na. Kaya ipon uli, mag-iipon uli. Kaya, ito, maglalakad na naman ako. Gagawa ng contents para mayroong mai-upload. Sipag lang sa pag-upload. Andiyan na yung fisherman. Mayroon din silang solar sa kanilang boat para pag maabutan sila ng dilim sa laot, mayroon silang ilaw from the solar.
Ganda dito ng ano, palubog na yung araw, kaya maganda na. Ito oh. You can see the sun. Ando oh. Against the light. Dito yung pier, Stanley Pier. Kung saan pupunta sa Putoy, yung iba't ibang island. Dito dumadaong yung ibang boat. Dito sila sumasakay sa pier ng Stanley. So, nice everyone. Thank you for lagi kayong nandyan sa pagsusuporta ng aking channel. Kaya ang daming tao dito sa Natural Stone. Weekend kasi ngayon, kaya they always came and visit here, this place.
Thank you to all subscribers sa walang sawang sumusuporta sa aking channel, Nhorie the Nature Lover.
Hello，姐姐，你可唔可以幫我睇到呢度？我想呢個係
Kiwi fruit.
我咪打橫。
Adi cake na ay.
Awan man makita.
Agtugaw kayo, abas dito kayo madiki ay
Pantan.